Sa headquarters, nagsagawa ng strategy meeting ang mga opisyal ng gobyerno matapos nilang matuklasan na isang napakalakas na atake ang pumatay sa higanteng halimaw na si Sentikoro. Labis silang nagtaka dahil kahit gaano nila sinuri ang lugar, wala silang natagpuang kahit anong bakas ng taong gumawa nito. Dahil dito, marami ang nag-akala na baka si King ang responsable sa naturang pag-atake. Bukod dito, napag-alaman din nilang nabigo si Silverfang na mahuli ang hero hunter na si Garou. Nagpahayag sila ng pangamba na kung magpapatuloy pa ang mga ganitong insidente, mawawalan ng kredibilidad ang Hero Association. Gayunman, naniniwala silang kahit hindi nahuli si Garou, malubha itong nasugatan sa laban nila ni Silverfang, kaya't pansamantala ay hindi muna niya magagawang palakasin ang mga halimaw. Samantala, isa sa mga kalbo sa pagpupulong ang mariing nagpahayag ng opinyon na dapat nang ipatawag si Blast, dahil isa ito sa mga top-ranking heroes at tila wala namang ginagawa. Subalit ipinaliwanag ng isa sa mga opisyal na imposibleng bigyan ng direktang utos si Blast sapagkat isa lamang itong volunteer hero. Gayunpaman, tiniyak nila na kapag tunay nang nanganganib ang mundo, tiyak na kikilos agad si Blast at gagawa ng nararapat na aksyon. Biglang sumingit ang isang lalaking businessman sa gitna ng pagpupulong at galit na sinabi na dinukot ng isang halimaw ang kanyang anak. Hindi niya maitago ang inis at tanong niya kung bakit hanggang ngayon ay wala pa ring ginagawang pag-atake laban sa mga kalaban. Sa gitna ng tensyon, tumayo ang isang lalaki at kalmadong nagsalita. Sinabi niya na sila na ang bahala sa pagsagip sa anak ng negosyante at ipinahayag na siya mismo ang commander ng operasyon. Pagkatapos ay nagpakilala siya bilang si Sekingar, na may kumpiyansang tono at determinadong tapusin ang misyon. Samantala, si Child Emperor ay seryoso at abala sa paghahanap ng hideout ng kalaban. Gumamit siya ng mga surveillance robots na nagsasagawa ng reconnaissance sa underground route na dating dinaanan ni Sentikoro. Gayunpaman, nahihirapan pa rin siya sa operasyon dahil napakalawak at komplikado ng lugar. Walang pag-aalinlangan na ipinahayag ni Tatsumaki na kung hindi pa sila sigurado sa eksaktong lokasyon ng kalaban, pasasabugin na lang niya ang buong lugar upang matapos na ang problema. Ngunit agad siyang pinigilan ni Sekingar, na mariing sinabi na hindi maaari ang ganoong aksyon dahil may mga hostage ang kalaban at malalakas na halimaw ang kanilang makakaharap. Gayunman, tila walang pakialam si Tatsumaki sa mga paliwanag ni Sekingar at sarkastikong tinanong ito kung tinawag lang ba sila para bigyan ng babala, imbes na payagan silang kumilos. Upang ipaliwanag ang sitwasyon, ginamit ni Sekingar ang kanyang prosthetic eye, kung saan lumabas ang imahe ni Drive Knight.
Ibinahagi niyang nagpatuloy si Drive Knight sa investigasyon mag-isa, marahil dahil kampante ito sa sarili at hindi pa kailanman natatalo sa laban. Gayunpaman, noong gabing iyon, bigla na lang nawala ang signal mula sa transmitter ni Drive Knight, dahilan upang ipagpalagay nila na maaaring natalo ito ng kalaban. Bilang pagtatapos, idinagdag ni Sekingar na nagbigay ang Monster Association ng tatlong araw na ultimatum, kaya't kinakailangan nilang kumilos agad bago pa mahuli ang lahat. Nakastandby pa rin sina Atomic Samurai at ang kanyang mga kasamahan, na hindi pa batid na may mga hostage pala ang mga halimaw. Makikita sa itsura ni Atomic Samurai na galing siya sa isang matinding labanan, mukhang pagod at may bahid ng dumi mula sa pakikipagsagupa. Ibinahagi niya na galing siya sa kabundukan upang puksain ang mga halimaw doon, ngunit sa kasamaang palad, hindi rin niya natagpuan ang kanilang hideout. Sa puntong ito, ipinaalam ng isang maselman na nasa Ghost Town umano ang tinatagong base ng kalaban. Dahil dito, nagdesisyon muna silang magpahinga bago magpatuloy sa operasyon. Biglang pumasok ang isang gwapong lalaki na may kumpiyansang tindig. Agad niyang sinabi na narinig niya raw na bubuin ng Hero Association ang isang assault team na puro elite heroes. Sa kanyang palagay, may ilang miyembro sa silid na hindi karapat-dapat mapasama sa nasabing grupo. Direkta pa niyang sinabi kay Atomic Samurai na mas mainam na ipalaban na lang niya ang kanyang mga kasamahan sa mga pipitsuging halimaw dahil hindi naman daw malaking kawalan kung mamamatay ang mga ito. Hindi nagpatalo si Atomic Samurai at malamig na tinanong kung kasama rin ba siya sa assault team. Agad naman itong sinagot ni Amay Mask ng mayabang na oo, sabay paliwanag na ginulo daw ng mga halimaw ang kanyang concert, kaya sasama siya para gumanti. Bilang tugon, ngumiti si Atomic Samurai at sinabing malalakas ang kanyang mga kasamahan, sabay pabirong dagdag na utusan niya ang mga ito na protektahan ang Pretty Idol Boy. Sa puntong ito, ramdam na ang tensyon sa pagitan ng dalawa, at malinaw na nagkakainitan na sila bago pa man magsimula ang laban. Sa loob ng kulungan, pinakawalan ng warden si Puri Puri Prisoner dahil kailangan ang kanyang lakas bilang isang hero. Isang halimaw na pusa ang umatake at pinakawalan ang iba pang mga preso, ginawang mga halimaw ang mga ito at dinakip sila. Ilan sa mga prison officers ay nasawi habang nakikipaglaban sa nasabing halimaw. Dahil dito, nais ng warden na ipaghiganti ang mga nasawi at ang pinsalang idinulot ng halimaw. Mahinahon namang sumagot si Puri Puri Prisoner, sinabing siya na ang bahala at pananagutan ng halimaw ang pagkasira ng kulungan habang siya ay wala. Bago siya umalis, sumigaw ang isa sa mga preso at iniabot sa kanya ang isang sweater. Nagpasalamat si Puri Puri Prisoner at sinabi niyang magsisilbi itong inspirasyon at magbibigay ng lakas ng loob sa kanya. Sinabi ni Child Emperor na iwan muna siya mag-isa dahil hindi siya makapag-focus sa kanyang ginagawa. Habang nag-iisa, kinausap niya si Metal Knight at sinabi niyang alam niyang nagkukunwari lang ito na wala sa lugar, kaya dapat na itong magsalita ng direkta.
Nang sumagot si Metal Knight, tahasan namang sinabi ni Child Emperor na sigurado siyang alam na nito ang kinaroroonan ng hideout ng kalaban. Nakikiusap siya na ibigay na ang impormasyon dahil wala na silang oras. Ngunit sagot ni Metal Knight, kung hindi ko sasabihin sa iyo, maaaring mamatay ang bihag. Pero kung sasabihin ko naman, maaaring hindi lang siya ang mamatay, kundi kayong lahat. Mariing sinabi ni Child Emperor na may iba pa silang opsyon, ang pagsali ni Metal Knight sa operasyon. Tinawag din niya ang pansin nito, tinanong kung ano ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang machine body, at kung sinira ba ito ng isang halimaw. Kung oo, sino raw ang gumawa nito? Agad namang sumagot si Metal Knight, sinabing ang gumawa nito ay walang iba kundi ang Monster King Orochi, at isang napakalakas na atake lang ang kailangan nito para sirain ang kanyang machine body. Dagdag pa niya, hindi siya natatakot sa mga halimaw mismo, kundi sa posibilidad na sakupin ng mga ito ang mundo ng tao. Kapag humina ang depensa ng sangkatauhan, anya, doon sila susugod at kukunin ang lahat. Bago matapos ang pag-uusap, pinayuhan ni Metal Knight si Child Emperor na mag-ingat at huwag basta-basta magtiwala kaninuman. Hindi pa rin mapakali ang negosyante, kaya nag-hire pa siya ng ilang mga tauhan upang iligtas ang kanyang anak. Binigyan niya rin ang mga ito ng isang special battle suit na dinisenyo upang mapalakas ang kanilang kakayahan at mapabuti ang kanilang performance sa laban. Samantala, nagtungo si Fubuki sa tirahan ng ating bida, si Saitama. Ngunit pagdating niya roon, isang matandang lalaki ang nagbukas ng pinto, dahilan upang siya ay magulat. Pagpasok niya sa loob, lalo pa siyang nagulat nang makita si Saitama na abalang naglalaro kasama si King. Tinanong ni Genos kung ano ang pakay ni Fubuki, habang si Silverfang naman ay humiling dito ng tulong upang maabot ang isang pantapal. Hindi maipinta ang mukha ni Fubuki sa mga nasasaksihan niya, halatang naguguluhan siya sa sitwasyon. Dito na nagsalita si Saitama, tinanong kung bakit siya napunta roon. Galit na sumagot si Fubuki, sinabing emergency ito, dahil tuluyan nang na-wipe out ang Blizzard Bunch. Sinermonan pa niya si Saitama, sinasabing hindi ito ang oras para maglaro, at tinanong kung naintindihan ba nito ang sitwasyon. Kalma lamang ang tugon ni Saitama habang humiga pa, sinabing kakauwi lang niya at nagpapahinga lang saglit. Sumabat si Genos, ipinaliwanag na maging sila ay nakikipaglaban din sa mga malalakas na halimaw. Napansin naman ni Fubuki si Silverfang at tinanong kung bakit ito naroon. Ipinaliwanag naman ng matanda na lumaban siya kamakailan, kaya pinayagan siya ni Saitama na magpahinga muna. Sa kabila ng lahat, hindi pa rin mapigilan ni Fubuki ang pagtataka, bakit tila walang pakialam si Saitama? Bakit kalmado pa rin siya sa gitna ng kaguluhan? Ngunit sagot lamang ni Saitama, wala namang bago. Tulad pa rin ng dati.
Dahil dito, tinawag ni Fubuki si Saitama at umupo sa kanyang harapan upang magsagawa ng strategy meeting. Tinanong niya ang lahat kung ano ang plano nila habang patuloy ang giyera laban sa mga halimaw. Unang nagsalita si Genos, sinabing kailangan muna niyang ayusin ang ilang bahagi ng kanyang katawan. Ang dalawang matanda naman ay kailangang magpahinga upang makabawi ng lakas, habang si King ay nagsabing may iba pa siyang kailangang gawin, sabay tingin sa malayo. Kaya naman, ayon kay Fubuki, silang dalawa na lamang ni Saitama ang handang lumaban. Habang patuloy siyang nagsasalita tungkol sa kanilang magiging plano, napansin niyang tulala na si Saitama at tila wala sa focus. Ipinaliwanag pa ni Fubuki na karaniwan, ang mga halimaw ay kumikilos ng kanya-kanya, ngunit ngayon ay nagkakaroon sila ng alliance, isang bagay na bihirang mangyari. Posible raw na may isang boss na nagbibigay ng mga utos sa kanila. Sang-ayon naman si Silverfang, at sinabing kung sakaling sumali si Garou sa hanay ng mga halimaw, magiging malaking problema iyon para sa mga hero. Dito na nagsalita si King, sinabing ang hinahanap ni Saitama na Hero Hunter ay naroon na kanina sa eksenang iyon, ngunit huli na siya para maabutan ito. Habang pauwi si Saitama, narinig niyang muli itong pumatay ng mga hero, at dahil doon ay hindi niya ito mapapatawad. Agad namang tumayo si Saitama, sinuot ang kanyang hero costume, at sinabing lalabas muna siya. Determinado siyang hanapin si Garou, at kapag nakita niya ito, sasapakin niya agad. Habang paalis, idinagdag pa niya na bibili na rin siya ng Napa cabbage pag-uwi. Tahimik lang si Fubuki, dahil sa kabila ng kanyang plano at pagsisikap, muli na naman siyang naiwan, mag-isa, at wala sa laban. Nagising si Garou mula sa kanyang mahimbing na pagkakatulog, nagtataka kung nasaan siya at paano siya nakaligtas. Habang nakahiga pa, napansin niya ang isang liham sa ibabaw ng lamesa na may nakasulat na, "Welcome to the Monster Association." Ayon sa sulat, sila raw ang nagligtas sa buhay ni Garou, at pinahihintulutan itong lumabas, dahil target na siya ngayon ng mga hero. Dama pa rin ni Garou ang matinding sakit sa buong katawan, pati ang kanyang matinding uhaw at gutom. Dahan-dahan siyang tumayo at lumabas ng silid. Sa paglalakad niya sa madilim na pasilyo, napansin niya ang isang pintong nagliliwanag. Lumapit siya rito, at sa labas ng pinto ay nakita niya ang ilang mga tao, ang mismong mga tauhang inupahan ng negosyante upang iligtas ang kanyang anak. Ngayon, mga bihag na sila ng mga halimaw at nagmamakaawang huwag patayin. Isang halimaw na may isang mata ang lumapit at malamig na nagsalita, sinasabing hindi niya maaaring palayain ang mga ito dahil pinatay ng mga tao ang dalawa nilang kasamahan. Sinubukang magpaliwanag ng isa sa mga lalaki, sinisisi ang robot na humuli sa kanila dahil kung hindi daw ito nagpakita, malamang ay nakatakas sila. Ipinakilala naman ng robot ang sarili bilang Machine God G five, isang unit na ipinadala ng kanilang organisasyon upang tulungan ang Monster Association. Tinanong ng halimaw na may mata kung anong organisasyon ang tinutukoy nito, ngunit nanatiling tahimik ang robot.
Hindi na ito pinansin ni Mata, at sa halip ay direktang kinausap si Garou, na tahimik na nakamasid sa likuran ng pinto. Sa gulat ni Garou, narinig niya ang boses ng halimaw sa kanyang isip, isang malinaw na mensahe gamit ang telepathy, sinasabing magtago muna siya at huwag magpapakita. Ilang sandali pa, idinagdag ng halimaw na palalampasin nila ang buhay ng mga tao, ngunit gagawin silang mga alipin ng samahan. Maya-maya, isang babaeng halimaw na may latigo ang lumapit at hinampas ang mga bihag. Agad na nagbago ang kanilang anyo, nawala ang kanilang katinuan at tuluyan silang naging mga halimaw. Lumabas na rin mula sa anino si Garou, at nagharap sila ng halimaw na may isang mata. Ipinahayag nito na dahil sa pagkawala ng ilang miyembro ng kanilang grupo, kailangan nila ngayon ng isang leader, isang tagapamuno na maaaring magbigay direksyon at maging gabay sa kanila. Ngunit may isang kondisyon. Ayon sa kanilang pinuno, si Lord Orochi, kailangang patunayan muna ni Garou na karapat-dapat siyang tawaging halimaw. Sa pamamagitan ng isang malamig na boses, iniutos ni Orochi na dalhan siya ni Garou ng ulo ng isang hero, kahit sino pa ito. Sa puntong iyon, tumindig si Garou, at sa gitna ng katahimikan ay tuluyan ng lumabas upang tuparin ang utos ng pinuno ng mga halimaw.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.